Magandang araw, mga kaibigan. Mainit na usap-usapan ngayon sa social media yung pag-interview ni Ka Tunying sa ex-police na ng abuso sa siklista na si Wilfredo Gonzales. So, marami akong nakitang mga vloggers na nagbigay ng reaksyon tungkol nito. Tapos mamaya, ang isa sa vlogger na kasamahan natin sa Bantag Team, si Jojo De Guzman, nagreaksyon din siya. Ang title nga sa kanyang vlog is ano, "Wala nang makontent si Ka Tunying, kaya in-interview na lang niya si Kalbo," parang ganon. So, doon ako na-attract, pinanood ko yung comment ni Jojo De Guzman. Okay? Salamat, kapatid Jojo. So, doon, binasa ko yung mga comments. <laughs> So, ganito, Venus Price. Itong mga comments sa nanood kay Jojo. "Iglesia ni Cristo ako, pero hindi ko nagustuhan ang ginawa ni Taberna. Hindi makatao." Yon. <laughs> Edenes Paldon. "Nawalan ako ng respeto kay Ka Tunying. Ipinagmamagaling niya na journalist daw siya, pero niyurakan niya ang kanyang pangalan." Ibig sabihin, <laughs> wala, hindi magandang gawain ng isang magaling na journalist yung pag-interview sa ganitong klase ng tao. Ito na, si Eric. "Pinanindigan na ni Ka Tunying ang kanyang pagiging tambaluslos." Marcelino Balaso. Sabi niya, "Tunying, pumatol ka sa mukhang panig ka pa sa gago na iyan." <laughs> So maraming galit. Gemma Muscat. "Nawalan na ako ng ganang manood kay Ka Tunying. Nakakahiya." Si Lex Tam. "Ka Tunying, pag pera talaga ang gumalaw, nababago ang tao." So anong ibig sabihin niyang pera ang gumalaw? Parang nagbayad si Gonzales ng pera kay Ka Tunying para <laughs> interviewin. I don't know. And then, ito, HJ Connect TV. "Wala na manood kay Tune In Money. Mag-unsubscribe na kayo kay Ka Tunying." Okay, so from there, pinuntahan ko na yung channel ni Ka Tunying at hinanap ko yung interview niya. Pinanood ko na rin. Okay, pagkapanood ko, nako, comments na naman. Ito yung mga comments. Nilista ko lang yung mga significant comments.
Iris Romero, very disappointing Taberna. Bakit ninyo bibigyan ng chance na marinig ang isang taong tulad nito sa inyong platform? So, dismayado ito. Ito, Pierre Villasor. Nasa 18 minutes pa lang ako ng video, nasusuka na ako. <laughs> Ako rin, dahil pinanood ko ng medyo matagal nako, medyo nakakainis. <laughs> Oriel de la Cruz. Nakakadismaya. Binigyan pa talaga ng avenue to explain. Again, sinisisi nila si Ka Tunying. Black Sheep. So, comment ni Black Sheep. Hayop ka, Ka Tunying. Gusto mo palabasin na kawawa si Kalbo? Na wala bilib ko sa iyo. Basta kapanalig, kahit anong mangyari, didepensahan talaga. Kapanalig, please comment. INC ba itong si Wilfredo Gonzales? Baka hindi naman siguro. Kung INC man yan, tiwalag na yan. So hindi ko alam. Ang pagkakaintindi dito dahil basta kapanalig didepensahan, I'm not sure kung INC itong si Wilfredo Gonzales. Itong si Len Calvo. Only in the Philippines, mabigyan ng platform ang mga ganitong tao. Okay, so marami pa ang nag-comments na ang to summarize karamihang comments is ano, ang may kasalanan itong Wilfredo Gonzales. So halos lahat naaawa doon sa biker. At yun na nga, marami ang nadismaya kay Ka Tunying sa pag-interview niya. Well, ako naman, my personal opinion is, ano, as a journalist, eh, may kalayaan si Ka Tunying na i-present both sides. Kaya karapatan niya yon. Kaya lang, ito <laughs> ngayon ang ano, sugal, risk involved, kasi masyadong mainit ang netizens, ang taong bayan dito sa ex-police na ito. Kaya tuloy, apektado si Ka Tunying. So maraming galit. Yung tinignan ko yung kanyang vlog, in 2 days, 85,000 ang views. So marami-rami yan. Kaya lang, maraming negative comments kay Ka Tunying. So, ako, mag-comment ako doon sa sinasabi nitong si ex-police, ano, sinungaling.
Pinapalabas niya yung sarili niya nga siya ang biktima. Kaya lang, the video speaks for itself. Kasi dalawang video yung ipinakita ni Attorney Fortun eh. Iba't ibang angle. So yung sinasabi nitong si Gonzales sa kanyang salaysay kay Ka Tunying, maraming sinungaling. Kaya ako, naghihinayang din ako sa galing ni Ka Tunying. Personal opinion ko ito, hindi maganda ang dating. Yung parang yung kay General Torre na nag-press conference siya kasama si Gonzales na nagbasa pa siya ng prepared statement. Eh, daming batikos ng netizens para kay General Torre, kaya tuloy nag-resign dahil hindi niya makayanan ng batikos. So, the same thing itong kay Ka Tunying, kahit karapatan niya yan bilang journalist, hindi niya mapipigilan ang pagkadismaya ng mga netizens kasi very unpopular yung nangyari. Kaya tama yung comment ng isa na hindi na yan makatao kasi bakit mo pa siya bibigyan <laughs> ng avenue na ano, I don't know, meron na bang ibang vlogger na nag-interview ng personal? Parang si Ka Tunying pa lang eh. Ako, kahit bayaran pa ako, hindi ko yan i-interviewin si Wilfredo Gonzales. Kasi, ano, I don't know. Hindi katanggap-tanggap yung ginawa niya. Tapos, paawa effect pa siya sa kanyang interview. Ano bang sinabi niya? Ang dami niya ng sakit. <laughs> May asthma siya, naoperahan siya ng spine, na heart attack siya, may enlargement of the heart siya na uncurable, maintenance na lang. Yun ang mga binanggit niya eh. Okay, granting na totoo, di, lalong dapat maging mabait siya dahil anytime kunin siya ng Panginoon. <laughs> Pag ganyan ang health condition mo, tapos ang tapang mo pa, para kang walang kamatayan, oh, there is something wrong sa pagkatao. Ako, hindi ako naniniwala sa taong ito kasi ano ba yung na-dismiss siya, hindi siya retired, dapat hindi makakuha ng retirement benefits. Kaya lang, according to the PNP, nakakuha sila ng informasyon, they are validating it.
Nakakuha itong si Gonzales ng lump sum 3 years. Malaki-laki ito. Millions of pesos din. Mga 2 million, 3 million ba? Dahil gumamit siya ng fake papers, fake clearances. Hindi dapat makatanggap yan dahil dismiss eh. Dishonorable discharge kung sa amin pa sa armed forces. Kaya lang nakakuha. Kaya wala talaga itong ano, nagpapaawa effect pa siya na ano. Ang dapat kaawaan yung biker na ngayon takot na takot, nagtatago. I don't know kung magkaroon pa siya ng lakas na loob na lumantad para isumbong itong si Wilfredo Gonzales. So, ako, ulitin ko, kahit bayaran pa ako ni Mr. Gonzales, hindi hindi ko siya <laughs> i-interviewin dahil yung mga katulad niya, wag mo na siyang pagsalitain dahil the video speaks for itself.